Saglit lang ha, saglit. Munggo.
Munggay.
Munggay!
Oh, <laughs> munggo.
Munggay.
Munggay!
Oh, yun. <laughs> Andito na naman kami sa Rabigh, dito sa bahay ni Sandy Girl. Ito siya, oh. Todo effort yan, oh.
Panotice naman.
Diba? Oh, ayan yung mga luto niya.
May tumira na naman.
Bahala na kayo dyan, hindi ko nasasabihin kung ano yung sahog, ha. Bahala na kayong umintindi dyan. Basta munggo yan.
Babasagin pa yung itlog mo.
Tapos ito, anong tawag dyan?
Munggay.
Minudo.
Menudo. Menuds.
Munggay.
Wow, oh, pang malakasan yung hotdog, kulay red.
Akala ko yung ano lang ah. Akala ko munggo lang ah.
Tapos syempre may kanin.
Ay, ano yan? Original yan na hotdog.
Parang dami munggay ah.
Meron pa siyang Coca-Cola doon, no?
May munggay pa.
Tapos, ito.
Inche.
Fried chicken. Uy, may paano pa siya, oh.
Munggay.
Oh, di ba? Saglit yung mga kasama natin. Ayan. Boss Angkas. Ayun na.
Minugay.
Minunggay. Anong tawag? Anong tawag?
Di, munggay.
Munggay.
Oh, ito si boss driver natin. Ayan. Oh, pakita natin yung kwarto niya.
Ayun na.
Oh, ito si Boss Brian.
Bagong renovate ng kwarto niya.
Oh, ito. Bago lang yan. Oh, ayan, ayan. Pakita natin, bago na naman, oh. Nako, makikita yung mga ebidensya.
Bago na.
<laughs> Ayan, huwag natin pakita yung mga ebidensya.
Amen, amen.
Okay, ayan. Ganda talaga ng kwarto ni, ano, Sandy Girl, no?
Para 20 na.
Di ba? Oh. Asa na yung salamin? <laughs> Kailangan iwasan yan. Ayan, ang ganda ng kwarto niya, no? Pang babae, di ba?
Ano yan eh,
Oh.
Sabi mo, ano lang.
sa laglag yan.
<laughs> Ayan, oh, kain na tayo.
Sabi mo, munggay.
Sarap ng ulam, eh. May pausok pa siya dito, oh, di ba?
Ano pala? Ang tawag ito?
Okay. Ayan, oh.
Minugi.
Minunggay.
Kain na. Ayan, kainin na natin yung minunggay.
Munggay!
Minunggay.
Minudo pati malunggay, minunggay.
Ayan. Ayan na. Bye-bye.